Yan. Ang ganda ng ano, ang ganda ng ulap. Napakaganda ng ulap. Gusto ko sa inyo sabihin yung ano, sa Bible, gusto ko i-share sa inyo yung 12 disciple ni Jesus, kung sino-sino yung mga pangalan. Kasi mahalaga rin kasi dapat na malaman natin kung sino yung 12 disciple ni Jesus sa Bible. Tsaka kailangan din natin si Lord. Kaya nga ginawa ko tong page na to about God eh. Kaya nga ano eh. Kaya nga Isaiah yung naging name ng page ko eh. Yung unang pangalan ng no, ng pangalan ng 12 disciple ni Jesus ay si Simon. Si Simon na tinawag niyang Pedro. Ang Pedro kasi ay isa sa nagsisimbolo sa bato. Di ba? Isa sa mga pinakamalapit at tagasunod ni Jesus at itinuring niyang pinuno ng mga apostol. Yan, itinuring niya apostol ni ano eh, si Pedro. Pangalawa si Andres. Si Andres ang kapatid ni Pedro at isa rin tagasunod ni Juan Bautista. Yung Bautista, iba naman ano yan, iba naman usapin si Juan Bautista. Pangatlo si Santiago. Na anak, Santiago na anak ni Zebedeo, isa sa mga unang tinawag ni Jesus at kapatid ni Juan. Ba? Ang apat, si Juan, kapatid ni Santiago, isa sa mga pinakamahalagang apostol sa kasaysayan ng Kristyanismo. Yung panglima, si Felipe, taga Bethsaida, isa sa mga unang tinawag ni Jesus. Si Felipe pala unang-unang tinawag ni Jesus na sumunod sa kanya. Pang-anim, si Bartolome or Nathaniel, taga Cana at isa sa mga unang naniniwala na si Jesus ang Mesiya. Diba? Pangpito, si Thomas. Si Thomas naman ay ano, kilala rin bilang Doubting Thomas dahil sa kanyang pagdududa sa pagkabuhay ni Jesus. Si Thomas yung nagdududa sa ano eh, sa ikapitong disciple ni Jesus. Yung pangwalo naman si Mateo. Si Mateo yung dating maniningil ng buwis at sumulat ng Ebanghelyo ayon kay Mateo. Siya yung tagasulat ni Jesus. Taxpayer, ano, taga tax collector to si Mateo. Dati kasi yung taga tax collector is galit ay yung mga tao galit sa mga taga tax collector. Parang pinadidiriyan nila.
Yung pangsyam, Santiago. Santiago na anak ni Alpeo, pinsan ni Jesus at isa sa mga leader ng simbahang Kristyanismo. Siya yung pinsan ni Jesus. Yung pangsampu, si Tadeo, ba? Isa sa mga mas mababang kilalang apostol ngunit may mahalagang papel sa pagkalat ng Kristyanismo. Siya yung pinakamababang apostol ni Jesus. Yung pang 11, si Simon na si Zelota. Magkaiba na, si Simon tsaka si Pedro ay magkaibang pangalan, no? Si Simon Zelota naman ay membro ng sektang Zelota na nagnanais ng paglaya ng Israel mula sa Romano. Dati kasi sinasakop talaga sinakop ng Romano yung Israel yung 1,000 years ago. Yung pang 12, ito yung pang 12, siya yung nagkalulo kay Jesus. Si Judas. Si Judas Iscariote. Iscariote. Siya yung nagkalulo kay Jesus. Ang apostol na nagkalulo kay Jesus, kapatid, ng kapalit ng 30 pirasong pilak. Sobrang halaga nun dati, 30 pirasong pilak lang. Pinagkalulo niya si Jesus para lang magkaroon siya ng pilak. 'Di ba? Pinagkalulo niya si Jesus doon. Saka yung lahat ng apostol na nandirito ay may mahalagang papel sa pagkalat ng Kristyanismo at sa pagbuo ng simbahang Kristyanismo. Tandaan nyo guys, yung pitong ano ni Jesus, tagasunod ay lahat niya mahalaga. Lahat ay mahalaga kay Jesus, no? Kaya siguro may mga ganong tao na katulad ni Judas, pinagkalulo niya si Jesus sa pilak. Ganon din talaga ng mga tao eh. Hindi natin, katulad ng tao ngayon, tulad ngayon sa mundo natin. May mga taong hindi naniniwala kay Jesus, may mga taong pinagpapalit siya sa pera. Mas mahalaga yung pera sa ngayon. Pero tandaan nyo lagi guys, na ang mundong ito at ang tao ay hindi ito permanente. Ano niya, hindi ito permanente na nandito lang tayo lagi. Tandaan nyo lahat ng ito nakikita nyo sa mundong ito, lahat ng nararanasan nyo ay panandalian lang. Lahat tayo ay aangat at lalapit kay Jesus. Paano lumapit kay Jesus? Sa susunod na video natin yan guys. Thank you. God bless.